So ayan, uh, magpapalit tayo ng uh, strut bushing. Ayan. Diyan sa baba. Kanyang strut bar. So tawag dito strut bar. So papalitan natin ng ito, papalitan natin ng bushing kasi durog na. So, ito yung ating pamalit. Kabilaan. Ayan. Ayan. And then kabit. Saka natin ikabit. Ayan. Medyo may pagbabago. Ayan. <clears throat> Sakto. Saka natin ikakabit ito. Ayun. Focus mo dito. Yan. So ganun lang. Saka natin ito isasalpak. Yan. So bali ito kasi dito tatama itong yan. Kapag ka nalulubak, so may stopper tayo. Yan yung damper para hindi kakalampag. So kapag ka makalampag na yung ating L three hundred, ibig sabihin wala na tayong rubber damper na ganito. Ah. Lalo pagka malambot na yung coil spring, so tatama siya dyan. Ito, dito siya tatama. Pinaka-stopper. So yan. Kakabit na natin ngayon ang ah, so ayan. Kakabit natin ngayon ang bushing. Isa pang bushing dito sa harap. Ah, dito. Tulak. So ito maluwag na rin. Ayan, kabit na natin. Nagsisilbing stopper. Ayan. Diyan siya nakasalpak. Then, ayan. So, lock washer. Kabit na natin. Ayan.
So ganun lang, ganun lang kasimple ang pagkakabit ng uh, strut bushing. So maganda pag magpapalit kayo ng strut bushing, kabilaan nyo na papalitan. So ito yung nagsisilbing suporta sa ating alignment. So kapag sira na ang bushing na ito, ang nangyayari, ah, nagwi-wiggle left and right. So nagwi-wiggle tayo. Yan. So kailangan di siya gumagalaw eh.
Pin Trigo.
So medyo mahirap lang sa paglalagay ng uh, tornilyo tsaka yung lock washer. So susundutin mo siyang ganon.
Dim.
Yan. Okay. So napalitan na natin ng rubber damper. So ayan na. At saka itong strut bushing. Ayan, okay na.
Okay na.
Ayun ang palitin natin.
So bali meron pa tayong palitin dito, yung bushing ng ay, bushing ng lower arm. So yung bushing ng lower arm maluwag na rin. So kailangan na rin nating palitan yan. So ayan, tapos na tayong mag Ayan, tapos na tayong magpalit ng bushing ng ating strut. Ayan. So ayan yung ating, ito yung ating strut bushing. So napalitan na natin. So ayan, sa kabila palit na rin. Ayan, bago na. And then nakapagpalit na rin tayo ng uh, rubber damper. Ayan. So okay na. Uh, ayan. Itong strut. Yan, itong, itong strut bar na ito ay may kinalaman din ito sa ating alignment. So sinusukat natin ito, yung ating harapang gulong at ang likuran ng gulong. Kung nakabuka ba or medyo nakakipot yung ating gulong. So yan, so sinusukat natin yan dito at doon sa kabila. So yan, okay na. Nakapagpalit na tayo. So ayan guys, ganun lang ka simple ang pagpapalit ng strut bushing at rubber damper. Ayan, sa kabila. Ayan, okay na rin sa kabila. Ayan. So mga bago na. Ayan.